Lang yung clutch. Oh. Kanan mo pa konti. Yan, sige. Pasok na kasi yan eh. Oh. Kumbaga nung naka-atras ka na dyan, titingnan mo dyan yung kaliwa. Sige. Kailangan di ka rin babangga dyan. Okay. Up, hinto. Kanan mo pa. Sagad mo na yung kanan. Para mailaga mo yung... Nakita mo yan? Yung ilaga mo. Sige. Ngayon, titingnan mo rin yung puno kung di ka natatama doon sa puno. Ayun, oh. Ayun. Titingnan mo rin yun. So, konting atras lang. Sige. Atras konti. Okay, hinto. Tuwid mo yung gulong. Brake ka. Dapat nag-brake ka ron. Tuwid mo muna yung gulong. Sige, tuwid mo na yung gulong. Pasok na ba dyan? Wala ka natatamaan? Kung wala ka natatamaan dyan, tuwid mo na yung gulong. Pumasok ka na ron. Sige. Para malaman mo. Atras ka konti. Ayan, tuwid. Ayan, tuwid. Sige, tuloy mo lang tuwid. So, hindi mo tatamaan yung gate. Yun talaga yun. Hindi mo rin tatamaan yung puno. Sige, tuloy mo. Lalagpasan mo yung puno eh. Ayun oh. Titingnan mo rin, may tatamaan ka sa kaliwa. Sige, pasok mo doon. Okay, ngayon. Nung hindi ka natatama sa puno, okay, kanan mo, half. Yan. Half lang ha. Sige. Pakanan yan. Okay. Kanan pa. Kailangan hindi ka rin babangga dyan sa kaliwa. Okay. Sige, then up, hinto. Tatama ka sa puno, tuwid mo yung gulong. Yan, sige, atras na. Lalapit ka muna doon. Sige. Sige, tuloy lang. Okay. Iwasan mo rin yung puno kasama. Okay, then sagad mong kanan. Ah, teka lang, hindi pala pwede. Lalampas mo pa dyan ng konti. Sige, tuloy lang, tuwid lang. Pinakamabagal. Paglampas na dyan yung mukha ng kotse mo, okay, hinto. Okay, sagad mong kanan. Hinto muna. Sagad mong kanan. Hinto mo muna. Sagad mong kanan. Ngayon, wag mo na yun. Yan. Okay. Pumunta ka ulit doon, kumaliwa ka, gear 1 mo. Para magkaroon ka ng buwelo. Ang babantayan mo rito yung mga bata. Maniwala ka sa akin. Sige, punta ka ron. Okay na. Hindi. Kaliwa mo. Okay. Para lumayo ka konti. Okay. Okay. Hinto. Pwede na. Kanan mo na ulit. Sagad mo ng kanan. Hinto. Sagad mo na ulit kanan. Para tumuwid na. Tama? Nakuha mo na? Naunawaan mo yung galaw? O, sige, then pinakabagal. Reverse. Okay, kanan mo. Tingnan mo, may tatamaan ka. Kaliwat kanan tingin. Tuloy lang.
Sige. Okay, so hinto. O, sagad mong kaliwa, punta ka muna doon para mapunta mo yung dulo doon sa kanan. Then gear 1 mo, lapit ka dyan. Nakuha mo? Nakuha mo na yung bawat galaw. So kapag kanan ang pupuntahan, kanan ng pihit. So para makapunta ka ron yan, kaya mo ginanyan, sinagad mo dyan. Okay, then, ikanan mo na ulit. So lalapitan mo yung pader doon sa kanan. O, ikanan mo. Pihit mong kanan. Tingnan mo kung may tatamaan ka dyan. Sige, sagad. Lakasan mo. Lahat mas malakas ka dyan. Tama na yan. Okay, reverse mo. Biting point. Sige, clutch control. Okay, tuwid mo. Kasi baka tumama ka sa paso. Sige, tuloy lang. Sige, then, kumakanan ka niyan. So, pakanan yan. Ayan, tumutuwid na. Sige, tuwid mo pa. Sige, atras. Atras konti. Pag hindi ka natatamaan dyan, paso. Sige, atras mo. Kumakanan ka ulit. Sige, atras. Angat ng clutch. Yan. Ayan, pakanan ka na yan. Lalapitan mo na yan. Ayun na. Ah. Sige, tingnan mo kung tatamaan mo pa yung adventure. Pag hindi na, hinto mo na. Tuwid mo na yung gulong. Tatamaan mo pa adventure, hindi na. Hinto mo na. Hinto mo. Tuwid mo yung gulong. Sige, tuwid. Tuwid mo. Okay, then, atras mo. Lalapitan mo yung kanan. Sige, tuloy-tuloy lang yan. Nag-i-slant yan doon. Sige, tuloy. Okay, bawi ng kanan. Kaliwa mo half. Yan, kaliwa mo na half. Sige, go. Atras. Saan ka ba pa-park banda? Sige, tuloy lang. Sige, tuloy lang. Sige. Igilid na yan. Okay, sagad mo na. Tatama mo adventure, hindi. Sige, sagad mo na yan. Tuloy mo na yan. Tutuwid na yan. Okay. Pagtuwid yan, up, yung sinampay. Tatama mo na. Okay, ito. Tapos na. May sinampay eh. Ayun o. Putol yan. O, tuwid mo na yung gulong. So, parang ganun lang ha. Nakuha mo? Ayos ba? So, ganun lang yung pagdadrive.